Morning, manok! Ito, nag-iingay. Ayan. Bakit kayo maingay? Ah, alas 4 pa lang na madaling araw. Ah, ito naman ang bagyo. Good morning, mga manok. Musta naman ang tulog nyo? Okay naman kayo? O yung mga ipanlalaban dyan? Okay naman ba? Okay, oo. At ito, madilim pa rin, pero at least hindi, kahit na umulan siya na umulan ngayong araw na ito, at least araw na. Diba? Ah, kayo ibabalik na raw kayo doon. Baka naman ginawin kayo doon, nakakaawa naman kayo. Okay lang? O sige. Okay. Ang iingay! Ang iingay! Babalik na kayo! Ang iingay! Naalis-alis na isa-isa sila. Ha? Maiingay pa? Ibabalik na kayo doon. Sana wala nang bagyo, may awa ang Diyos. Wala na sana. Ay, nako. Yan. Yan, tahimik na. Ha? Huwag nang magulo. Pag nakikita niyo ako, nakakagulo kayo.